Bodega ninyo din eh.
Ha, yan, itong side na to.
Itong diretso ano.
Ah, itong kaliwang to. Oh.
Lakad. Ate, hindi, hati. Ayun, hati. Ayun nga, ayun nga.
Ayan. Oo, oh, yan, diretso. Kasi nasa loob na ng bakod yan eh. Yung kabila sa kapitbahay. Nandito kami ngayon sa bahay kasi ay uh, meron kaming mga conditions na kailangan na magawa nung nagbebenta uh, bago yung possession day bukas. So bukas yung possession day namin at ngayon yung final inspection. So kapag ka yung mga nagawang yon ay, ay kapag ka yung mga demand na yon ay hindi nila nagawa, may mga karampatang value yon na pera. So it's either i-hold ng, ng aming lawyer para magawa nila or perahin na lang nila para kami na magpapagawa. Ganun yun. So yun yung kailangan namin ma-check ngayon. Nandito kami sa labas ng bahay. At seven P M na, yun yung appointment namin for final inspection. Kasi nga, isipin nyo nga hanggang ngayon, nandito pa rin itong sasakyan. Pero ito guys, ito ay flat na parang napakatagal nang nakatambak dito. Pero ngayon nalagyan na nila ng gulong. So siguro ready na to para ito ng may kanya. Kasi nga bukas is possession na and uh, kapag sa amin na yung bahay, so nasa maling <laughs> illegal na yung pagpark niya. O, video mo ko. Ha? Video mo ko. Yan. So ito yung ano, dito sa labas ng bahay, meron ganito. Parang storage, parang bodega ba? Hindi ko pa rin ito nakikita, hindi ko pa rin ito nabubuksan.
Wala na, wala na naman.
Iiwan mo na lang na, tapos huwag mo akong sobrang tutukan, ano. Yung sakto kasya ako dun, yung buong katawan ko, ha? Ayan, ito ang videographer ko. So ito, pwede na, pwede naming lagyan ng mga ano, ng mga anik-anik tambak.
Huwag tayo umalis dyan, be.
Nasa labas nga lang, kaya medyo nakakaalangan eh. Pero nasa loob yung pinto niya. Ay, pwedeng pwede. Graba pala ilalim.
Ang bisikleta ay oo.
Ah, ang bisikleta ibibitin ko na lang dito. Tapos ito siguro ilalagyan ko ng ano, para hindi masisilip.
Ng net. Tapos, sira ng bubong.
Oo, ang bubong eh mabalot ng aking sakong ano, dilaw.
Oo.
Lalagay ko dyan.
Tapos ay kuwan eh, may naiwan pa nga mga lupa.
Kailangan ko talagang bumili ng hagdan.
Pantanim.
Yung tungtungang three steps, four steps lang na hagdan, binubukang gayon. Kasi marami nang kailangan ayusin na kailangan ng hagdan. Yan. Balang araw si Johan magpapagawa ditong garage. Kasi kawaw. Anak, parang ano na lang nakikita sa akin dyan.
Mukha mo.
Ilong ko na lang siguro.
Anak, nag-a-adjust ka dapat.
Hindi, kaya nga na, naatras siya eh.
Kaya ako'y natawa.
Yan.
Kaya na,
Puto lang ngayong ulo, nagsasalit.
So, sa ngayon, walang garage. Kaya ang mangyayari, yan, naka, magiging ganito ang style.
hindi, kaya latag ako nga, iihi na sana.
Dito si Gray, tapos si Bullet dito. Wala silang bubong. Kaya nag-iisip nga ako eh. Nakakahinayang kasi yung bagong sasakyan. Yun man lang. Sana malagyan namin ng cover. Kaya sana kahit ano, yung parang tent ba? Hindi ko alam, wala pa akong idea. Pag nakasettle na kami sa ako na lang muna iisipin yun. Buti na lang dito sa South, hindi naman dito uh, malala yung mga hail-hail. So, pero kahit na eh. Kasi minsan meron pa ring hail eh, di ba? Hindi mo rin masasabi ang panahon nung biglang magkaroon dito. Kawawa ang sasakyan. No, malayo pa. Eh, saktong-sakto na dito. Oh. Kasyang-kasyang ang truck.
Maluwag, maluwag pa.
Doon na si Mami sa harap. Nandun na daw si Aline. Kaso ayoko pang pumasok. seven P M na ba? <laughs> seven P M na ba?
Bebe, bawal pa, bebe. Pero binigay na sa atin.
Tingin ko yan ay nilagyan lang ng gulong para matow. Hindi rin yan siguro naandar na talaga.
Eri, maganda pa ang tinanggalin.
Kasi kung yan inaandar na, ay napaandar na dapat yan.
Sakto ng seventy. Sakto ng seventy eh.
Pwede na tayo pumasok.
O, seven P M na. Pwede na tayong pumasok. Allowed na tayo.
Hindi na tayo trespassing.
Mag-i-inspect na tayo. Ayan, ang pinanglinis yata.
Tara na.
Ayan, nakasarado na ang mga kurtina.
Ayan.
Iniwan na ang kurtina. Uy, sakto. Dito natin ipapasok ang mga bike, oh. Ay, ayun, oh. Hinarangan na yung isang side. Aayusin ko na lang yung bubong. Ah, tapos ipapadlock na lang.
Ay, ladies yata yun.
Ano kaya yan, lupa?
Ah.
Pag yan lupa, magagamit mo yan. Tatlo.
Parang lupa nga nang. Eh, linisin lang natin yung mga wall. Tingnan mo yung lamok ni Alain. <laughs> Ito, mga ayusin ko. Oh.
Oo, yan dapat ipaldo ng kahoy.
<laughs> Check the lamok. Kung nandyan pa rin yung lamok.
Nandiyan pa nga mo. Ayan, titingnan.
Nandiyan pa rin yung dumi.
Oo, oh, ni-repair lang.
Yeah, they fixed it.
They fixed it.
Are you Kuya?
<laughs> Hi, Alain.
Mamaya na si
Oh, okay na. Nice na.
Yeah. So basically for the, the walkthrough, what I'm doing is I'm making sure there's no damages on any of the walls.
Mm-hmm.
The fact that and they cleaned it and they did everything they were supposed to do.
Yeah, oo.
Ito lang. Ang haba. Parang ano.
Oh, oh, the mosquito. The mosquito mark's still here. <laughs>
Hindi natin ito na-notice nung ano.
Yeah. And they used, they used to have a table there, that's why.
Parang wala siya. Meron siyang
They used to have a, it was a table there, it was up against the wall.
Check natin basement. Ah, yung, yung mga saksak.
Pero nabawasan ang ano.
Saksakan. Okay na.
Yun, yun, di ba ang saksakan na may
Okay na yung mga saksakan. Uh, at saka yung sa kusina pala yung saksakan.
Yun yata meron, ano, may naiwan.
Aha. Ito yung sa kabilang saksakan.
Ah, binili yung pero
Ito, may naiwan dito na pin eh.
Asan yung tape measure?
Okay na. Ay, nasa bag. Kunin mo nga. Uh, Alain, what do they say about the about the car?
Daddy, dito ka na mag-hack.
About the car?
At the back, yeah.
Um, the realtor said it's gonna be gone before possession, so I'm gonna call him right after this and be like, hey, why is the car still there?
Oh. <laughs>
Wala ko nilinis kasi may, may mga ganun pa.
Daddy. Daddy.
Yeah.
May ano, dito, dito ka na maglagay ng painting.
Oh, yeah.
Kasi eh, instead of just taking it out, just maglagay ka na lang, meron na, hindi ka na mag-ano pa.
Oo. Mas maganda yan. Nan meron na. Diyan na lang natin ilagay.
It's cleaner, yeah.
Yeah.
Kasi may pin siya na iwan.
Compared to...
Okay.
Ito ba yung sinasabi mo may sirang ano? Ah, ito. Oo. Yan.
Oh yeah, just needs to be tightened.
Yung may tagas.
Ito yung natin itatry. Okay na siya. Na-fix na to.
Ay, tatry pala natin yung tubig.
Mami, ito. I'm checking the water right now. See if it, it turns yellow or ano.
Dito, oh. Tsaka dito.
So, uh,
Yeah, wala na siya. Wala na.
Wala na.
Hmm.
yeah, that one's good. They said that they, they actually replaced the, the hot water tank.
Yeah, this one's fixed. Yeah.
So I'm gonna go take a look at it.
The hot water tank?
Yeah. I'm gonna go, I'm gonna go take a look.
Oh.
Nireplace ko lang niya yung hot water tank. Buong hot water tank.
Oh, pinalitan?
Oo, buong ganun daw. Hindi na yung cabinet eh.
Yeah, it's even better, no?
Upo, ano yun? Lamesa yun.
That's better. At least it's new, di ba? Yung water tank. Wala na, malinis na yung water niya. Malinaw na siya.
Pwede na ba?
Tikman mo.
Hindi, inaamoy.
Oh, let, let, check, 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 check lang natin kung iinit.
Meron.
Loko, lamig yan eh.
Ha? Hindi, yun yung hot.
Hindi ka mo, lamig ka mo. Ito ang hot, oh.
Ay, oo nga. Baligtad. Oh, yeah.
Buksan mo yan, Mara.
Ha?
Okay, buksan mo.
Bukas na yan.
Ay, oo.
Ayan, nakala.
You know, maglagay ka dyan ng shelves.
Nababa na ba?
Oo.
Ha?
Padala mo ka.
Oh.
Madadala mo ka. Ano ba yun na?
May mga extra storage mo pala dito. Oo nga, no? Lagay ng sapatos. Lalagyan natin to ng ano, kuya, di ba?
They didn't clean this.
Yung floor.
Daddy, this is how I knew that they didn't clean this.
Ha?
Andiyan pa dyan eh.
<laughs> Hindi na ano nila yan. Let's check the basement!
Oh, it's not bad here anymore. Actually, still the same.
Ah, lagyan, kailangan talaga natin ng ano, pabango.
But you can see they kind of clean it, I guess. Oh.
Lamig ah.
You need, you need lights here. You need better lights here.
Oo.
Ano yan?
Oh, wait. Videohan ko lang. Pagbaba ng hagdan sa basement.
Daddy, tignan mo.
I think they're checking the unfinished part of the basement.
Akala ko mold hindi pala.
Hey!
Dust lang naman.
Yeah. This is uh yeah, brand new twenty twenty-five.
Oh, that's good.
So perfect.
It's twenty twenty-five. Brand new
Brand
Oh, new one!
hot water tank.
new hot water tank, yeah.
Oh, yay!
So you don't have to worry about brown brown water or anything.
<laughs>
Ay, kamoy ni Bea, pagbaba doon ni Amin.
Dito, nasubukan ko dito.
Yeah, we need to ano na lang. Uh, nasaan ang switch? May, alam ko may ilaw yata dito. Wala ba?
Dito, lagyan mo ng parang ginawa nila dito, dito ang hello.
Vacuum. Wow, hindi. Dito talaga yan.
Centralized vacuum.
Centralized vacuum.
So, pinalitan ng may-ari yung hot water tank, which is very, very good for na ginawa nila.
Yung ginawa nila Tito Angelo dito. Oo, parang puzzle.
At
Oo.
Tapos lalagay tayo para...
least, di ba? Meron kasi dapat part na papalitan doon sa lumang water tank. But now, pinalitan nila ng buo.
Ano nila baka? Pwede mo na ilagay dito.
It's, the, it's better. Okay.
Daddy, ilalagay daw natin yung binubuong puzzle na foam.
Yeah.
Diyan.
Oo.
Para ano.
Para hindi ganitong malamig to. Sa winter, ang lamig nito.
Kaya, ngayon nga, ang lamig na eh.
Oo. Kaya nga eh. Para pag naglalaba.
Mm. So ito, hindi na. Ito na to.
Hindi na. Ganito na to. Para kahit mabasa dyan.
Parang tile siya, no?
That's okay.
Yeah. Madaling linisin.
Oo.
The smell here is not bad too.
Pupunas na.
Mas mas gusto ko pa kami dito. Hindi sa taas.
Masarap matulog dito sa baba.
Yeah.
Hindi na naman, hindi na kasing amoy noong una.
Sa taas.
Is it on?
Yeah, they turned all the furnace.
Ah, ito.
Does it look like my feet are not touching the ground?
There. Okay, the furnace is working now.
Ano mo? Na yung
Oh, colder.
Parang ang, ang ano ng baseboard niya, ang nipis, no?
manip, iba, iba ang baseboard.
Yung baseboard sa atin is parang four inches eh.
Tama. Akala ko nga, akala ko kung ano to, dust lang pala.
two inches lang yan.
Dust ito.
Okay.
Nagpintura sila. Hindi naglinis maigi.
Hindi, hindi pininturahan yan, Mi.
Daddy, bukas ang bintana.
Ah, ito, baring. Ito ang pininturahan.
Ah, ito ang pininturahan.
Yeah.
Ayan, bukas ang bintana.
Bit, bit ito pininturahan.
Oh, anak, close natin yung bintana.
Oh, I can't reach that.
Anong upuan? <laughs> Okay, let's go upstairs naman.
Oh, okay na.
No, may gusto ko pang maano yung amoy.
Tumaas na si ano? Oo nga, yun ay kailangan natin punasan.
Sprayan natin. Lahat ng wall, lahat ng wall, no? Gusto ko talaga yung floor nila kasi ang kintab ng pagka-black niya. Ayan. Ayan, makintab siya, oh. Pagka-brown niya. So, dito namin nilalagay yung ano.
Ay, hindi nilinis ang exhaust fan. Ano?
Ha?
Napakakapal ng dumi.
Hmm, babacuumin.
Aka na measure.
Ah.
Tinan mo.
Ito, ito, ito ang sisisitahin ko eh. Ito yung maraming lamang.
Hindi yata rin natatanggal.
Ah, nawala na.
Nailala?
Ayun! Ayun pa!
Oo nga.
Ano yun?
Ilawan mo.
Hmm, ayun pa.
Oh.
Ah.
Hindi.
Oh.
Kapal. Nandun.
Oo. Ah, di bale, madali ito.
Nako.
Anuhin lang yan, babacuumin. Okay, swak yung T V namin dito.
Wala nang ano.
Pero mas madaling ibaba dito kasi sa basement natin doon sa kabila.
Ito, oh, yung doorway, oh.
Aha. Hindi, basta madali yun dyan. Standard yun. Naipasok yun sa mga ganyan.
Oo.
Ito, ito lang ang pwedeng minsan na kailangan baklasin. Pero tingin ko hindi na.
Hindi. Ito, Daddy, ang question ko, oh. Paano nga igaganon?
Ito siguro ang babaklasin.
Dini. Kuya, baka dini pa kayo.
Ito ang babak. Kaya yan.
Kaya yan, okay.
Oh, kasi usually, yun naman hindi nagagawa ng ubod ng laki. Ito, standard size ng mga pinto.
Mama.
Hindi ko para iwanan yun dahil iisipin ko lang na baka hindi kasya.
Correct.
Oo.
Ito taas, eh, ganun ko.
Tryin ko muna. Ha? Mm-mm.
It's not, it's not bad as before, pero maamoy pa din.
Oo.
Ay, Johan muna, testing natin. Ah, kasya na rin, Daddy.
Ha?
Kasya, kasya.
Oh, size ng ano? Sukatin mo yung size ng queen.
Um,
Tingnan natin kung gaano kalaki ang kung gaano kalaki ang mako-consume.
three shelves kay Johan. Um, Queen Mattress eighty by sixty inches. Step.
Sige ko.
Kumbaga lalagyan natin ng space doon sa ano, ma, kuya, sa bintana na makakaikot siya doon.
Oo.
Sige, tingnan mo. Tingnan mo muna bago natin isip ng space.
Mm.
Ayan, oh, sakto.
Ano yan?
Teka, teka.
Height or uh, length yan or width?
Length. Ito. Yan.
Length yan?
Oo, haba. Ganyan kahaba. Okay.
Ah, so pag ganito, nandun ang ulo niya. Dito paa.
Oo, pag ano.
Ngayon, kung lalagyan mo pa din ng kapag ng space.
Ang width, tignan mo dito. Kung gaano kalaki matitira dito.
Wait.
Baka pwede pa siya maglagay ng table dito. Ng study table din eh.
Straight ko lang.
Queen yan.
Oo. sixty. Ito.
Oh, eh pwede pa siya maglagay ng study table sa dulo.
Study table. Kaya nga.
Yun nga lang, wala na siyang side table.
Ayan.
Study table na ang gilid niya.
Ayan. Wait lang, lalaba. Ganyan kahaba. Ganyan pa leftover mo.
Dapat pala minarkahan natin dito.
Oh.
Kung hanggang saan dito.
Pagka, pagka nadala mo na yung ano, kama, ay papalipad
Tamo.
Saan na saan, kuya?
pa.
Ito. Dulo to. Ayan. Ganyan kahaba.
Uy, malaki pa.
Oo, pag nadala mo dito ng kama, yan yung papalit.
Malaki pa. Kaya, pwede, pwede dito, queen.
Papalit po kayo.
Hindi na, mag-queen na lang yan. Mag Magkiking kami. Dito pang isang queen.
Ay, kasya kasya yan dyan.
Ah, yung queen mo,
Sa laki.
Magsinlaki.
paano forma ng queen mo gagawin mo dyan?
Gagawin ko, ang ano ko, queen ko, ganto.
Magsinlaki.
Pag ganto. Dito ulo ko.
Mm-mm.
And maglalagay.
Eh, yung space yung kabilang side mo.
Wait lang. Magagawa ko dito sa shelves.
Mm.
Lalagay ako. Tapos dito, yung study table ko, yung puti.
Oh, eh doon sa kabila, space pa rin.
Tapos sa, sa kabila, hindi.
Sasagad mo na?
Sasagad.
Hindi.
Dapat hindi sagad.
Hindi sagad. Ganto.
Kasi maganda open yan. Yan.
I-open ko to.
Ha?
Pero gan-, ganto lang kaunti.
Hindi, dapat naiikutan. Maganda naiikutan.
Ang lakas ng uwan ng hangin. Oh.
Mas maganda naiikutan. So, i-adjust mo pa siya konti dito.
Ang lakas.
Malinis ma, ho?
Ah, maalikabok.
Yan, daddy, oh. Ganyan, oh.
Ayun, no? Amoy ng kusina, lumalabas dito.
Daddy, oh.
Kailangan talagang pabanguhin.
Ay, medyo gumanda naman ang carpet.
Oo, okay na.
Daddy, step here, step here. Ganyan gusto ko ka-wide kasi okay na yung ganyan sa body lift eh.
Yan. six inches.
Hmm, maluwag ka pa.
Ito, dito.
Lalagay ka pa ng dresser dyan eh.
Sa desk ko. Desk. Tapos, mirror. Dito.
Saan ang ulo mo kamo? Dito?
Dito.
Ditong ano mo?
Oo. Pero ito, sagad-sagad na to, tinan mo. Daddy, step here.
Hmm? And check naman natin yung washroom.
Pero napansin nila, they changed the tires. Yung flat, and ngayon parang
Ah, yeah. I don't know if it's ready for driving or tow. Maybe to tow na nila.
towing, probably towing.
Yeah, probably to tow na nila.
Hmm, okay, no, that's good.
Okay. So ano na? Let's go na. Iwanan na natin si Elaine dito. Excited na?
Yeah.
I'll turn off the lights for
<laughs> Hindi na sila
<laughs>
uh, but yeah, that that's pretty much it.
makatulog.
Yeah.
<laughs>
Thank you so much, ha.
Of course, of course. I'm so excited for you guys tomorrow.
<laughs>
Like, it's gonna be officially yours, so.
So, pag naghahanap kayo ng <laughs> ng realtor, eto.
The realtor. He's the man. Yeah.
Alain Aguiar.
<laughs>
You can reach out, pwede nyo kaming kontakin, and then we can connect with Alain.
Yeah. Oh, yeah. Okay. Let's go. <laughs>